Nilipat ko na nga dito sa kusina yung mga small appliances ko kung saan ko nga sila dati nilalagay. Pero bago yan, naghugas nga muna ako dito sa may kusina at ang dami ko talagang naiwang hugasin nung gabi. Sa sobrang pagkaantok ko kasi kagabi, hindi ko na nga nagawang maghugas at pinagpabukas ko na nga lang to. Mas maaga na nga ako nagigising ngayon dahil simula nga nung nagsimula na magtrabaho yung asawa ko, eh nagigising na talaga ako ng maaga. Sinasamantala ko na nga rin habang tulog pa yung mga bata para wala nang maingay at magulo habang naglilinis ako dito sa may kusina. Nilinisan ko na nga rin tong pinagtatauban ko ng plato dahil naninilaw na. Ang dami nga nagtatanong ng link niyan, ilalagay ko na lang po sa may comment section. Lagi ko na nga lang nililinisan tong pinaglalagyan ko ng liquid dishwashing at plano ko na nga rin niyang palitan. Pagkatapos ko nga maghugas, nag-brush-brush lang ako ng konti dito sa may lababo para malinis. Then sinundan ko nga to ng pagpupunas para hindi basang-basa dito sa may lababo. Pagkatapos nga niyan, sinalansan ko lang yung mga hinugasan ko at ito naman mga lagayan ko ng condiments yung hinugasan ko. Hindi ko na nga pinatulo at pinunasan ko na lang ng tissue para masalinan ko kagad. Konti na nga lang din tong naisalin ko kasi nga hindi pa kami nakakapag-grocery at nung nag-grocery naman kami eh hindi ako bumili. Dapat talaga maghuhugas lang ako at magre-refill pero eto nauwi na nga sa paglilinis ng kusina. Even nga itong pinaglalagyan ko ng mga condiments, ang dami nga nagtatanong kung saan ko daw nabili pero gawa po yan ng asawa ko. Mahilig din kasi talaga kami mag-D I Y at pag may mga nakikita nga ako sa Pinterest, pinapagaya ko sa kanya. Niligpit ko na nga rin yung mga plato dito sa may ibabaw at puro nga alikabok at huhugasan ko nga lahat yun. Paano, andyan pa nga sa taas yung mga mangkok na nilalive dati ng asawa ko kaya hindi ko na nga magamit dahil nasa itaas at maalikabok. Matrabaho lang din talaga pagka-open nga yung mga shelves mo at walang takip dahil nga maaalikabukan talaga yung mga gamit. Naisipan ko na rin talaga maglinis-linis para nga bago mag-December eh malinis nga itong mga nakapatong dito sa may itaas. Pinagpupunasan ko na nga rin itong mga airtight container ko at sinalinan ko na nga rin itong lagayan ko ng harina. At eto, isa-isa ko na nga rin pinagbabalik dito sa pinagpapatungan ko. Pati nga rin itong mga lagayan ko ng panghanda, pinaghuhugasan ko na dahil itatabi ko at aalisin ko na nga dun sa may ibabaw. Ang dami nga nagsasabi na hindi nga raw maganda yung mga small appliances ko pang kusina dun sa may sala kaya ilipat ko na raw dito sa may kusina. Sa kusina naman talaga nakalagay itong mga small appliances ko. Yun nga yung dahilan kung bakit nga ako nagpagawa ng patungan dyan sa asawa ko. Pero dahil nagsimula na nga siya sa trabaho at pang three days niya na nga ngayong araw, kaya pinagbabalik ko na yung mga gamit dito sa may kusina. Buti nga nagkasya dito yung air fryer ko. Kala ko nga hindi kakasya dito. Nilipat-lipat ko nga lang din yan para kung saan magandang tignan, pero hindi pa nga yun talaga yung naging ayos niyan. At dahil panglutuan naman talaga tong pressure cooker, eh dito ko na nga nilagay sa may pan organizer. Pagkatapos ko nga dun sa taas, eh nagpunas-punas lang din ako dito sa may kalan para nga maalis yung mga tilamsik ng mantika. Bukod kasi sa hindi nga ako nakapaghugas kagabi ng mga plato, eh hindi rin nga ako nakapagpunas-punas dito. Pinag-aalis ko na nga rin yung mga nakapatong dito sa may ibabaw para medyo lumuwag-luwag at iurong ko nga tong mga dish rack. Bihira ko rin talaga kasi mapunasan yung bandang likod niya pagka ganito nga lang na sinisipag ako. Pagkatapos ko nga makapagpunas-punas, pinagbabalik ko na rin yung mga gamit dito isa-isa. Mas lalo nga ako nai-in love ngayon dito sa may kusina dahil nandito na nga yung mga small appliances ko at ang gaganda nga nilang tignan sa itaas. Pinunasan ko na nga rin tong rice dispenser ko at sasalinan ko na nga yan ng laman. Nung nakaraan pa nga naubusan ng laman yan, pero ngayon ko pa nga lang masasalinan. Dalawa nga tong lagayan ko ng bigas, isang fifteen kilos at isa naman tong nasa ibabaw na ten kilos. Hay, ang sarap na naman ng tumambay dito sa may kusina dahil ang linis na naman ng tignan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.